Alam niyo ba, sa mga gustong mag-seaman o seafarer, isa sa pinaka-importante ang Certificate of Proficiency o C O P para sa basic training. Pero paano nga ba ito makukuha mula sa MARINA mismo? Tara, tuturuan kita. Step one. Ihanda ang mga requirements. Siyempre, kailangan kompleto ka. Training certificate, mga valid I Ds, at syempre yung iba pang dokumento gaya ng medical certificate. Wala kang dala? Baka mapatagal ang iyong proseso. Step two. Mag-log in sa MARINA mismo. Dito na natin i-upload ang mga requirements mo. Click Apply for Certification at piliin ang basic training. Step three. I-upload ang lahat ng mga requirements. Make sure na malinaw at tama ang mga files. Kapag kompleto na, i-review at isubmit. Dapat tama ang lahat kasi hassle mag-reapply kung may mali. Step four. Hintayin ang confirmation mula sa MARINA. Kapag okay na ang application mo, makakatanggap ka ng notification. Pwede ka na mag-book ng appointment para kunin ang C O P mo. Ganun lang kasimple at kadali. Ngayon, may Certificate of Proficiency ka na para sa basic training. Ready ka na ba maglayag? Kung nakatulong ako, i-like at i-follow para sa iba pang helpful tips. Salamat!